Good evening mga kasolo. Dito kami ngayon sa hotel. Kasi yung lola ko laging nagpapauwi. Uwi na daw siya sa bahay niya. Kaya dinala namin dito <laughs> sa hotel. Yan. Hmm. Yan siya, oh, tulog pa. <laughs> Gusto na daw niya umuwi. Uwi na daw siya sa bahay niya. Ayan, kanina kumain kami doon sa baba. Hmm. Tapos kanina pag uwi namin, sabi niya, uwi na daw siya sa bahay niya. <laughs> Narofilbet, uwi daw ulit siya. Diyos ko. Dalawang araw na kami dito. Kagabi pagdating namin dito, tulog agad siya. Tapos ngayon, pagkatapos namin mag-lunch doon sa ano, cafeteria doon. Pag-akyat namin, sabi niya, uwi na naman daw siya. Ewan saan siya uuwi. So, mainit na. Buksan natin A C.
وانت جيت أمس
Ano Ay, nako. Hintay na naman kami. Dalawang araw, ewan. Mamaya yata, madaling araw, uwi na. Di ko alam ang nangyayari dito sa lola na to. Ang hirap. Hirap kumita ng pera, no? Puyat-puyat. Kada tatlong oras, palitan mo ng diaper. Kasi pagka lumagpas sa tatlong oras, apaw-apaw na. Kaya ang hirap mga kasolo, hirap kumita ng pera. <laughs> Kailangan magsakripisyo tayo.